Mula sa mga ordinaryong Pilipino hanggang sa mga opisyal ng gobyerno, may kanya-kanyang wishlist sa mga gusto nilang marinig sa State of the Nation Address ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior bukas. Yan ang sentro ng balita ni Dominic Almelor.
Paglaban sa kahirapan, dagdag na trabaho, pagkontrol sa inflation ang ilan lamang sa nais marinig ng maraming Pilipino sa State of the Nation Address ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior
Ano po, sana po yung ano, sa pagtaas po ng sahod sa mga empleyado. Parang kulang pa kasi parang dito sa Pilipinas po kasi parang tumataas na po yung cost of living natin.
Ayuda, yung pangbigay ng mga ano, ng bigas or grocery, pera, kahit papaano, dagdag naman ng pambili ng mga kailangan.
Ang Center for Women's Resources nag-survey pa sa Metro Manila kung ano ang nais marinig ng ating mga kababayan sa SONA ng Pangulo.
Yung una po, no, yung pag-create po ng trabaho at ah, yung, yung kabuhayan ng mga tao. Yung pangalawa po ay yung ah, high prices, yung ah, mataas po na mga presyo ng bilihin at kahit ah, hindi lang po bilihin to, maski po um, yung ah, mga services, no, at mga utilities at um, binabanggit actually yung um, sa, sa mga na-interview namin, ang lagi nang nilang binabanggit ay yung presyo ng bigas.
Maging ang mga mambabatas ay may kanya-kanyang wish list ng mga gustong marinig sa SONA ng Pangulo. Karamihan sa kanila, murang pagkain at pang-ekonomiya ang wish na marinig. Pero sina Senador Sherwin Gatchalian at Koko Pimentel gustong marinig ang posisyon ng Pangulo sa Pogo.
Yan ang aking ah, ninanais na i-announce ng ating Pangulo na banned na ang Pogo sa ating bansa.
Bagong polisiya tungkol sa Pogo. Ihinto na niya yan.
Sa panig ni Senate President Francis Escudero, mas gusto niyang ilatag ng Pangulo ang tunay na sitwasyon ngayon ng bansa, habang si House Speaker Martin Romualdez nakaabang sa legislative agenda ng Pangulo.
Hindi ko ugaling pangunahan ng Pangulo sa anumang sasabihin niya. Ang mas magandang maging uh, kaugalian siguro natin, antayin na lamang natin kung anong sasabihin ng Pangulo. Um, analisahin at tingnan kung paano tayo makakatulong na maisakatuparan yun.
We're looking forward to um, uh, another year of um, uh, uh, follow-ons on the successes and uh, further, ano, um, uh, further build-ups on um, uh, what we still have to um, uh, continue.
Dominic Almelor para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.